Good day kapadyak and welcome to Shop Vlog. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ang tungkol sa fork upgrade. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Itong video na to ay para sa mga newbie na hindi makadecide kung anong kukunin na tinidor o fork. Kaya kung isa ka doon, itong video na to ay para sa'yo. Kakape muna ako. Ah, pakla. Bleh. Okay, so mga fork. Meron tayong tatlong klase na generally used na mga fork. Meron tayong coil type, meron tayong air type, saka meron tayong rigid type. Okay, so meron kang stock fork pero sira na. Nasira na yung lockout, nasira na yung preload, hindi na gumagana yung stanchion, hindi na siya nagbabounce. Totally sira na. So gusto mo naman siyang i-upgrade. Gusto mo yung halos parehas pa rin ng coil fork. Kaya dito papasok ang mga aftermarket na coil fork. Kung hanap mo reliable na coil fork, maghanap ka ng Suntour brand. Kahit anong model, basta Suntour na coil fork, maganda yan. Itong lower leg niya, gawa na siya magnesium alloy. Dito din sa crown niya, gawa na rin sa aluminum. Ang bakal lang dito, yung steerer tube, saka itong stanchion. Yung bigat ng ganitong coil fork, mabigat talaga. Pero, yung bigat niya, well distributed. Hindi yung isang parte lang yung mabigat, tapos yung kabila magaan. Meron kasing mga fork na ganun eh. Pero sa Suntour, talagang well balanced ang fork na to. Sa price range naman, makakabili ka nito 2,000 pababa. Ang pinakamaganda sa Suntour na coil fork ay pwede mo siyang i-service kahit ikaw na mismo mag-service. So hindi mo na kailangan ng special tool. Mga common tools lang yung kakailanganin mo para mabaklas to. Meron na rin akong video nito. Check nyo na lang o ilalagay ko na lang sa description yung link. Yan, kung paano siya baklasin. Siyempre, meron ding mga coil fork na kinopya yung Suntour design. Siyempre, dahil mura, eh, medyo mura din yung quality ng materials na ginamit. Kung budget ka lang at gusto mo yung pakiramdam ng coil fork, dito ka na lang sa Suntour. O kung gusto mo ng medyo mura, itry mo yung sa ibang Chinese brand, yung mga Bolany, yung mga ganyan. Yun yung sa coil fork. Kung hanap mo magaan na suspension fork, malambot ang bounce, at nakokontrol mo yung bounce niya, air fork na ang bilhin mo. Pero sa air fork, madaming kailangan tignan ng mga sukat, depende sa ride na gagawin mo.
Kung ang ride mo ay daily commute, bike to work, exercise sa MOA, ikot-ikot lang sa Circuit Makati, o short ride lang, maganda ang short travel fork na 100 mm saka 32 mm na stanchion forks. Magandang sukat na yan dahil halos hindi magbabago yung geometry ng bike mo. Para ka pa rin naka-stock fork pero upgraded. Kung ang ride mo naman ay long ride, yung talagang malayuan, may konting trails o napadpad ka sa kabukiran ng probinsya, mas okay sa'yo ang 120 mm to 130 mm travel fork. Saka 34 mm, medyo mataba. Yung konting dagdag na yon, makakatulong yon sa sudden change ng terrain. Kunyari, nasa flat road ka, tapos ruta mo, may biglang trails, light to medium trail, kumbaga handa na agad yung fork mo. Kung ang ride mo naman ay trail lang, as in trail lang, yung sa bundok ka lang, lahat off-road, mapa light to medium to technical trails, mas okay ang longer travel fork, 130 mm to 160 mm. Tapos yung stanchion, 34 mm o hanggang 36 mm. So mas makapal, mas okay. Yun guys ang sa air fork. Madami pa yung pwedeng itopic. Pero sa ngayon, basic info lang para meron kayong basic idea kung anong setup gagawin mo. Okay, so ito naman yung pinakauso ngayon, ang rigid fork. Ang rigid fork may dalawang klase yan. Merong normal o non-corrected at suspension corrected forks. Ang normal, katulad nito, ay size specific na rigid fork. Kunyari, ito, 29er yung fork, 29er yung gulong. Saktong-sakto lang yung clearance, oh. Merong mga space dyan, hindi maiipitan ng bato. For better geometry, kung ano yung wheel size mo, dapat ganun din yung size ng fork mo. Huwag mo nang bago-baguhin. Kung 29 tong gulong, 29 yung fork mo. Huwag mo nang i-mix, huwag mo nang gawin 27.5 yung fork, tapos 29er yung gulong. Huwag nang ganun, huwag mo nang i-mix para hindi magbago yung comfort mo sa bike mo. Yung ganito pwede na to, maganda rin to sa kumakarera, yung normal na fork lang. Ang suspension corrected naman ay rigid fork na may ekstrang haba. Parehas na 29er yung fork at 29er yung gulong, pero merong malaking space pa rin dito sa may in-between ng crown saka tire. Yung space kasi na yan, sinisimulate niya kung ano yung dating suspension fork. Pero mga nasa 70 to 80 mm stanchion lang yung fork na ginagaya niya. So yung suspension corrected, parang hanggang dito yung ginagaya niya na haba. Hindi naman talaga siya ganito kahaba, mga ganyan lang.
Kaya may ganyan para hindi magbago yung geometry ng bike mo. Kung habol mo, comfort. Maganda yung suspension corrected sa mga ayaw ng nakayuko ng todo. Ang kinaganda lang talaga ng rigid fork ay wala na siyang maintenance kasi wala nang gumagalaw na pyesa eh. At syempre, napakagaan niyan. Depende sa design saka sa brand syempre. Pero naglalaro yan sa kung ang bakal na rigid fork, siguro nasa 1 o 1.5 kilogram. Kung alloy naman, baka nasa 900 grams pababa. Syempre, kung carbon, napakagaan na nun. Nasa 400 to 500 grams. Saktuhan lang yung presyo ng rigid fork from 2K pataas. Meron ding 500 pero yung bakal katulad sa Ragusa. Ang common issue sa rigid fork, magiging lowered yung frame. Kapag naging lowered yung frame, bababa yung bottom bracket. At syempre, magkakaroon ka ng tsansa mag-pedal strike o yung pagtama ng pedal dito sa kalsada o sa lupa. Eh, diskartehan mo na lang. Pero kapag suspension corrected yung rigid fork mo, less chance mangyari yun kasi medyo mataas yung frame. Hindi siya sobrang lowered. So yun guys, ang mga fork na pwede mong i-upgrade sa bike mo. Sana nabigyan ko kayo ng basic idea. Hindi pa to technical, basic-basic lang to. Okay, so kung nakatulong itong video na to, leave a like. O kung may katanungan ka pa tungkol sa topic na to, o kung may gusto ka pang idagdag, comment down below lang. Tara, upgrade na! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, ito, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. Oh, nood ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.